Sa buhay, hindi laging makikita ang tagumpay sa unang pagsubok. Minsan kailangan nating dumaan sa mga paghihirap, pagkatalo, at kabiguan bago makarating sa ating mga pangarap. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may isang katangian na magsisilbing gabay natin upang magpatuloy, ang resilience. Ang resilience ay ang kakayahang bumangon mula sa bawat pagkatalo, magsimula muli, at magpatuloy sa laban ng buhay, hindi alintana ang mga pagsubok na dumarating. Hindi ito tungkol sa pagiging malakas at hindi tinatablan ng sakit o pagkatalo. Ang resilience ay tungkol sa ating kakayahang mag-adjust, magbago, at matuto mula sa ating mga karanasan. Ito ang lakas na nagpapaalala sa atin na ang pagkatalo ay hindi ang huling kabanata, kundi isang bahagi lamang ng ating kwento. Alam mo ba na ang mga pinakamagagaling na tao sa kasaysayan, mula sa mga negosyante, atleta, siyentipiko at mga leader, ay hindi nagtagumpay sa kanilang unang pagsubok? Karamihan sa kanila ay dumaan sa mga kabiguan, hadlang at pagsubok bago nila nahanap ang tagumpay. Si Thomas Edison, halimbawa, ay nag-eksperimento ng libo-libong beses bago niya naimbento ang bombilya. Si Michael Jordan, na kinikilala ngayon bilang isa sa pinakamagaling na manlalaro ng basketball, ay na-cut sa kanyang high school team. Hindi ito nangangahulugang sila ay hindi nagkaroon ng pagsubok. Sa halip, ito ay patunay na ang bawat pagkatalo ay nagsisilbing hakbang patungo sa tagumpay. Ang resilience ay nagmumula sa ating pananaw sa buhay at sa ating kakayahang tanggapin na ang mga pagsubok ay bahagi ng ating paglago. Ang bawat pagkatalo ay isang pagkakataon na matutunan ang isang bagay na magpapalakas sa atin sa susunod. Ang hindi pag-give up at ang patuloy na pag-push kahit sa kabila ng lahat ng paghihirap ay ang tunay na lakas ng isang tao. Kung kaya mong bumangon pagkatapos ng bawat pagkatalo, kung kaya mong magpatuloy kahit ang daan ay mahirap at magulo, nahanap mo na ang tunay na susi sa tagumpay, ang resilience. Hindi lahat ng bagay sa buhay ay mangyayari ayon sa plano natin. Ang mga pagkatalo, pagkakamali at pagsubok ay hindi natin kontrolado. Ngunit may kontrol tayo sa kung paano tayo tutugon sa mga bagay na ito. Kung tayo ay magpapadala sa takot at panghinaan ng loob, hindi natin makakamtan ang ating mga pangarap. Ngunit kung tayo ay magpapasya na maging matatag at magpatuloy, matututo tayo mula sa ating mga pagkatalo at mas magiging handa tayo sa mga susunod na hamon. Ang pagkakaroon ng resilience ay hindi lamang tungkol sa pagiging matibay sa harap ng mga pagsubok. Ito rin ay tungkol sa pagiging flexible, handang magbago at mag-adapt sa mga bagong sitwasyon. Kung hindi umaayon ang isang plano, maaari nating baguhin ang approach at maghanap ng ibang daan patungo sa ating mga layunin.
Ang buhay ay hindi laging sumusunod sa ating mga plano, ngunit sa pamamagitan ng resilience, natututo tayong mag-adjust at maghanap ng ibang paraan upang makarating sa ating patutunguhan. Mahalaga ring malaman na ang resilience ay hindi isang katangian na natural na tinataglay ng bawat isa. Ito ay isang kasanayan na natututunan at pinapalakas sa pamamagitan ng karanasan. Sa bawat pagkatalo, sa bawat pagsubok, nagiging mas matatag tayo. Laging tandaan na ang bawat paghihirap ay may hatid na aral at pagkakataon para magbago. Huwag mong gawing dahilan ang mga kabiguan upang huminto. Gamitin ang bawat pagkatalo bilang stepping stone patungo sa tagumpay. Kaya't anuman ang iyong pinagdadaanan ngayon, maging ito man ay personal na problema, hamon sa trabaho, o anumang aspeto ng buhay na nagpapahirap sa iyo, tandaan mo na ang resilience ang magiging susi sa iyong tagumpay. Ang pagbangon mula sa pagkatalo, ang patuloy na pagtulungan, at ang pagnanais na magpatuloy ay magdadala sa iyo sa mas magagandang bagay sa hinaharap. Huwag mong hayaan na ang iyong mga kabiguan ay maging dahilan upang mawalan ka ng pag-asa. Maging matatag, matutong bumangon. Ang tagumpay ay hindi nakabase sa kung gaano karaming beses kang nadapa, kundi sa kung gaano karaming beses mong binangon ang iyong sarili at patuloy na lumaban.